Good morning again! Ito tayo again, kaga-aga, magpe-print tayo dahil merong nag-message kagabi na magpapaprint daw ulit siya. At pagkatapos nito ay ilalaminate na natin to. Ito yung, ako na rin yung gumawa nito guys. So, gamit ko lang yung phone ko sa pag-print at saka sa pag-i-edit. So, ito na. Wait na natin siyang lumabas dito. Ang use ko palang printer is yung Epson. The brand is Epson and L thirty-two ten. Ito na siya guys. Unti-unti na siyang lumabas. Kunting iri na lang. Iiri na siya. Nakikita ko na yung ulo niya guys. Ito na siya. Oh. At ayun na nga, lumabas na siya. Okay.